So, yo, what's up mga amigos? Uh, welcome to my vlog. Uh, ngayon, uh, mangunguha tayo ng seafoods uh, pang-ulam natin. Kasi wala na kaming wala kaming ulam, kaya mangunguha tayo ng seafoods kasama ko. So, uh, so papunta ako dun. Mangunguha kami ng iba't ibang klaseng seafoods.
Magaling kang kupal ka.
So, panoorin niyo po mga amigos. Ayan. So yung ginagawa namin, uh, tawag sa amin ito, uh, panulo. Sulo ng ano, iba't ibang klaseng makakain. <laughs> Yan, shout out Amigos T V dyan eh.
Oh, shout out.
<laughs> Uh, ito yung pinaka uh, pinaka amigo ko. Amigong tuloy.
Gani ko ang jang ban ban ba ni. Wala may ban ban na ulo.
Oh my God!
Sa pinas patan pala nimo.
Na. Tara, tara na pagplastar.
Magaling kang kupal ka.
Wala na. Uy. Wa. Mm. Mm. Okay.
Wa sa.
Ito. Ano saan?
Magaling kang kupal ka.
Ah?
Ah, Dragaw, pagaw. Tara, ito kubo ay.
Nak, nak, nakakuha na eh.
Ay, kaya.
Mia na eh.
Magaling kang kupal ka.
Siya.
Buko-buko.
Ito na rin siya.
Pula deh. Bago na di. Magulang di ko na bala. Ay, ay.
Pantay di may kuha.
Kuha na danggit.
Ano ano pa pala ya?
Ngere? Nito
Buntis ba na? Di ba na
Ah, umon di. Nah, di isda din tagsan no. Ah, tadi kabuhi.
Grabe. Galing tumira ng amigo ko. Yun. Tag isang shot lang.
Ito man.
Gitu.
Ito.
Lah,
Tunog man dito.
ah, lamig sa bawah pala na. Abuan din.
Yan yung uh, nakuha namin. Yan. So, marami na kaming kuha, no? Uh, pang-ulam na. So, yan. Pauwi na kami. Uwi na kami. Sama ko. Son, tingin son. Hala, uy, grabe. So, isang mabilisang shout out. Uh, shout out kay Shikimaru at kay uh, Gpord Mejias. Shout out sa inyo mga idol. Yan, kay agaw. Dami nang kuha. Ang ulam na. Oh, daming cuttlefish. So, dami.
Buka buka.
<laughs> So, uwi na kami. Si gugutom na yung tummy namin.
Hmm?
Ano sila?
Ah, alam kita ka na. Sino ito tubukan?
Oh.
Buko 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 eh.
Yun, dami.
Buko buko dagko buko buko. Na painukot sa kumbate na.
Oh. So, ana.
Wala. Dagko sarap na.
Magaling kang kupal ka.
Vlog eh. Snow.
So, yun, uh, pauwi na kami. Tapos na kaming uh, manulo. So, panoorin niyo po. So, sana panoorin niyo po itong video to at huwag niyo rin kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-share na rin. Thank you.